Linaw ng Iglesia ni Cristo.
Ating pong masasaksihan ngayon ang pagiging bayani ni Doktor Jose Rizal.
Okay, masasaksihan po natin ang short reenactment ng execution ni Doctor Jose Rizal sa Bagong Bayan way back nung taon na yon. So ito po ay masasaksihan natin, sixteen counts ang atin pong pag, uh, pag-reenact ng atin pong bagong bayani. Puputok po ang baril, saka po siya magkikilos ng action. And then after ng execution, meron pong sisa and then kakanta tayong lahat ng Ang Bayan Ko. Please. Ready po tayo, ready?
Consummatum est!
Fuego! Sisa, sisa, sisa. Basilio! Crispin! Nandito na ako, mga anak ko! Nasaan kayo? Ha? Dinakip ng Guardia Civil? Si Crispin? Bakit? Nagnakaw? Hindi! Hindi magnanakaw ang aking anak! Crispin! Crispin, anak ko! Bakit nila ginawa sa inyo yan? Ako? Baliw! Kayo! Ikaw! Kayo lahat! Bakit ninyo sinasabi na ako'y baliw? Hindi ako baliw! Ang mga anak ko, sila ay biktima ng karahasan ng lipunan! Sila ay inapi! Sila ay pinagsamantalahan ng mga maling gawa ng lipunan! Sila ay dinakip ng mga Guardia Civil! Mga anak ko, nasaan kayo? Mga kabataan na dapat sana, dapat sana ay pag-asa ng bayan. Subalit hindi nila natatanggap sapagkat may, may batas na hindi nila ibinibigay sa ama ating mga kabataan. Ang kabataan, ang sabi ni Doktor Jose Rizal, sila ang kabataan ng bayan.
Okay. Maraming salamat po. Tayo po lahat ay iniimbitang kumanta ng Ang Bayan Ko. Maraming pong salamat. Sabay-sabay po tayo.
Ibon man may layang lumipad, tumingin mo at umiiyak, bayan pa kaya sakdal nila, ang di magnasang makaalpay. Pilipinas kong minumutya, pugad ng luha at Salita, aking adhika, makita ka sa laya.
There you have it, our last participant sa ating parade. Ayan. Yung reenactment of